Malapit nang matanggal sa serbisyo si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong dahil sa pagkakasangkot nito sa hit and run nung nakaraang taon. Tiniyak ng Philippine National Police o PNP na ipapatupad nito ang dismissal order laban kay Abong. Unang nagdesisyon ang Quezon City People's Law Enforcement Board o PLEB na i-dismiss sa serbisyo si Abong dahil sa hit and run sa lungsod kung saan namatay ang biktimang tricycle driver. Umapila muli si Abong sa Department of Interior and Local Government pero tinanggihan din ito ni Secretary Benhur Abalos. Bagamat pwede pang umapila si Abong sa Civil Service Commission, ani PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, hindi ito magiging hadlang para agad nilang ipatupad ang pagtanggal sa kanya sa serbisyo kapag naipadala na sa kanila ang implementing order.
Pursuant pa rin po sa ating existing rules and regulation, meron pa rin po siyang karapatan na mag-appeal sa civil service upon receipt of the decision of the SI. However, hindi po ito magiging ground para hindi po i-implement yung kanyang dismissal order.
Hindi na rin daw makakatanggap ng retirement benefits si Abong maliban sa naipon nitong leave. Kasalukuyang naka-assign si Abong sa legal service ng PNP.
Ayan naman po ay nakabase po sa civil service na kahit ikaw po ay ma-dismiss, ma-terminate, even for a cause, ay entitled ka po doon sa mga naipon niyo pong leave while you are still in the government service.
Sa iba pang kaso, inaresto si Abong nung linggo dahil naman sa pagputok ng baril at pananakit ng empleyado sa isang bar sa Quezon City. Patong-patong na kaso ang inihain laban sa kanya, pero bailable ang lahat ng ito. Nasa 177,000 pesos ang halaga ng piyansa. Pinag-aaralan naman ng PNP Internal Affairs Service ang posibleng kasong administratibo laban kay Abong. Samantala, kinansela at nirevoke ng Firearms and Explosive Office ang lisensya at rehistro ng tatlong baril ni Abong. Daniza Fernandez, CNN Philippines.